Hello guys! Alam nyo ba kung bakit ina-update ko ang aking GCash? Iba kasi ang address na nilagay ko. Dapat pala magkatugma at magkapareha sa ating PayPal account. Para sa ganon, makapag-transfer po tayo ng pera sa ating PayPal to GCash. Kung may gusto po kayong babaguhin, katulad ng email address, kapanganakan, at address ng inyong tinitirahan. Panoorin lang po ang buong detalye sa video na ito dahil ituturo ko po sa inyo kung paano gawin, lalong-lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam.
Una, itap ang GCash application sa inyong cellphone. May makita po kayong profile, pindutin lang po yan. Tapos yung parang pencil, pindutin nyo rin po. Ilagay po ang code na sinend sa inyo. Email address, makikita po yan sa inyong Gmail. Tapos kung gusto nyo palitan ng inyong email address, palitan nyo rin po. Tapos magsisend ulit ng code sa inyong email address. Ganun lang po. Okay guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Bye bye.